Good morning guys! Welcome sa aking mini vlog. At ngayon guys, andito ako sa dagat ngayon. Ayan, napakaganda ng view dito. Ang lugar pala ito guys is dito to sa Nasugbu, Batangas. Uh, Calayo Beach itong pinuntahan namin. Uh, thank you Geraldine sa pag-invite mo sa akin. Dahil lagi na lang akong in-invite nito ni Geraldine tuwing may lakad sila.
Guys, good morning. Ayan, dito kami sa tabing dagat. Magsuswimming kami. Magkaway-kaway muna. <laughs> Ayan. It's ligo time!
Ano ba yan?
Ayan, ang linaw ng dagat. <laughs> Sige na!
Huwag ka na sumampa. Huwag ka na sumampa, baka masigawan ka pa ni Kuya dyan. <laughs> Wow, ah. <laughs>
Sasampa nga sana ako eh. Ayoko nga, sasayaw na nga lang ako. Sabi mo na.
Go na. Wow. <laughs> Iinda ko maigi. <laughs> Bahala ka na mag-edit, ah. <laughs> Tumalon ka, te. Tumalon ka, te. Okay na. Ah.
Ito pala guys ang view dito sa taas sa tinitirahan naming bahay. Ito yung rooftop third floor ng bahay. Napakaganda, napakaganda ng view dito pag nandito ka sa taas dahil tanaw mo yung buong uh, paligid ng Calayo, Nasugbu, Batangas. Maliit lang din na lugar to guys, pero ang kagandahan lang nito, ang ganda ng dagat nila. Ang linaw at ang linis ng kapaligiran sa dagat at puti din yung ano nila, buhangin. Ayan, itong mga ano na to nasa harapan, mga ano yan guys, mga parang hotel, ganun. Uh, may swimming pool din yung iba dyan. Ayan, ito na yung breakfast namin. Nagkakainan na kami ng breakfast para pagkatapos is magyayaan na naman maligo ng dagat. Ayan, ito yung mga kasama namin. Itong iba nito may hangover pa to kagabi dahil yung iba anong oras na natulog dahil nagbandingan at may konting inuman naman. Sila pala yung mga kasama ko guys na mga kapitbahay ni Gigi doon sa kanila sa Cavite. At itong iba nito is yaya ng anak niya at yung iba naman is tindera at kamag-anak din sa asawa niya.
Ayan guys, kakain na kami ng mangga. Uh, ito yung mangga, Indian Mango. Bali, mayroon kasing nagtitinda dun sa may dagat. Uh, one hundred yata isang balot. Bumili yung isa naming kasama. Kaya ayan, mayroon kaming kakainin na Indian Mango. Isasawsaw namin dito sa bagoong. Napakasarap. Ayan, pagkatapos namin ng breakfast to, ito yung panghimagas namin. Indian Mango. Kain tayo guys ng Indian Mango. Ayan, isawsawan ko sa bagoong. At pasensya na kayo guys. Uh, mute muna na natin yung ating video dahil puro po tugtog talaga ang nasa paligid. Dahil nga sa lugar na to nagkataon na pumunta kami dito is pista pala dito sa pista dito sa Calayo, Nasugbu, Batangas guys. Kaya nagkataon na pista kaya maraming tugtog kaya i-mute ko talaga siya dahil makapiright po tayo. Ang pangalan pala ng bahay na tinitirahan namin guys is Saint Mark. Uh, dito po to sa Calayo, Nasugbu, Batangas. Ano po talaga to siya, pinaparentahan kung sinong mga gustong magrerenta, lalo pag grupo ang magpupunta dito at maliligo ng dagat. Medyo nga lang may malayo kunti sa dagat, lalakarin mo, pero okay na, maganda naman ang lugar. Dito pala sa Nasugbu, Batangas guys, sa Calayo, uh, napaligiran siya ng bundok at ito makikita mo marami rin siyang palayan. Ayan, itong mga palay, ang lawak pala nito. Tapos nakaikot ang buong bundok, tapos sa kabilang side yung dagat. Kaya mahirap ang signal dito dahil nga napalibutan siya ng bundok. Tapos mamangha ka talaga dahil ang makikita mo nga bago ka makarating doon sa dagat, puro ganito bundok tapos palayan. Tapos sa dulo na yung dagat. Pasensya na kayo sa aking boses guys kasi hanggang ngayon paus pa rin talaga ako. Uh, thank you for watching guys. See you sa aking next vlog. Bye-bye!